Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay si Marvic. Alamin natin ngayon kung saan galing ang Starbucks. Ito ay nagsimula sa isang maliit na tindahan ng coffee beans. Paano ba nag-umpisa ang Starbucks? Ginawa ito ng isang matagumpay na isang lalaki dahilan na rin nang maliit pa siya, may mga pangarap siya sa buhay na gusto niyang makamtam, kaya matagumpay na niyang ginawa ang isang sikat na coffee business na ito. Bago ko simulan sa ating mga minamahal na mga subscribers, viewers, like, subscribe, and click notification bell para sabay natin mapakinggan, mapanood at lagi niyo akong masubaybayan ang aking YouTube channel na Marvic Novel.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yeah.
Kilalanin natin ngayon si Howard Schultz. Siya ang taong nasa likod tagumpay ng Starbucks. Ipinanganak siya noong July 19, 1953 sa Brooklyn, New York, galing sa isang mahirap na pamilya. Pagkatapos ng World War II, siya ay 8 taon pa lamang. Ang ama niya isang truck driver at masipag at dating sundalo ng Amerika dahilan pagkatapos ng gera, pumasok siya sa kumpanya dito na truck driver. Ang kanyang ama lamang ang kumakayod sa kanilang buhay. Sila ay nakatira sa isang housing project sa Brooklyn, New York. Ang lugar na ito ay para sa mga publiko na walang matitirhan at maingay dahilan sa tabi ng kalsada at maraming tao ito. Ang amoy sa paligid hindi maganda dahil malapit sa creek at laganap pa ang krimen at gang sa mga kabataan dito. Pero sa lugar na ito, nabuo ang kanyang mga pangarap ng isang batang Howard Schultz. Palagi siyang tumitingin sa malayo sa labas ng bakod tinitirhan ng bahay nila. Kaya tumanim sa kanyang isip na balang araw matupad ang kanyang mga pangarap. Si Howard, habang lumalaki siya, nasaksihan niya ang kahirapan sa kanilang buhay at naawa din sa kanyang ama kung paano sila buhayin nito. Pero sa kasamaang palad, dumating sa pamilya nila ang breadwinner ng pamilya nila ay naaksidente. Si Howard, galing siya sa kanyang paaralan, nakita niya ang kanyang ama nakahiga sa sopa na may balot na benda ang paa nito. Naaksidente siya sa pinagtrabahuhan nito at nabali ang kanyang paa kaya natigil sa pagtrabaho ang kanyang ama. Napaisip si Howard, ang buhay ay hindi madali pala. Sa murang edad niya, sumikap siya para matulungan ang kanyang pamilya. Nakita niya sa kanyang ama na depressed siya sa mga nangyaring hirap sa kanilang buhay. Si Howard mas lalong sumikap para makatulong sa kanilang pamilya. Pinilit niyang tapusin ang kanyang high school noong 1971. Pangarap niya makapagtapos ng kolehiyo, ginamit niya ang larong football para kumuha ng scholarship. Pero hindi naman malakas ang katawan niya para sumali sa larong football, kaya naisipan niya na lang kumuha ng college loan sa Amerika.
Pwede naman bayaran pagkatapos nilang mag-college. Sa 4 na taon niyang pag-aaral, naghanap din siya ng paraan kumuha ng trabaho na part-time job. Nagbibenta pa siya ng kanyang dugo para lang magkapera ito. Kaya nakapagtapos siya sa kolehiyo at masaya ang kanyang pamilya dahilan na rin siya ang kauna-unahang makakuha ng college degree sa kanilang pamilya. Agad siya naghanap ng trabaho. Sa kabutihang palad, natanggap siya sa Xerox Corporation bilang salesman dahilan na rin magaling siyang magsalita at nakatapos siya sa pag-aral ng speech communication. Malaking tulong ito sa kanya para maging successful salesman at agad siyang na-promote sa kanyang trabaho. Pagkalipas ng mga taon, siya ay nag-resign sa Xerox Corporation at lumipat bilang general manager sa isang Swedish company, manufacturer coffee maker. Pangalan ng company ay Hammarplast, pero napukaw ang kanyang atensyon sa isa nilang kliyente dahil napansin niya malakas ito kumuha ng coffee maker sa kanila. Ang pangalan ng maliit na kumpanyang kliyente nila ay Starbucks Company. Dito din siya nagtaka dahil maraming kinukuha na coffee maker at plastic cone filters sa kanila. Kaya naisipan niya bisitahin ang kumpanya nito na Starbucks sa Seattle, USA. Unang kita niya pa lang sa lugar ng Seattle, USA, nagustuhan niya agad ito dahil nakikita mo agad mga bundok at berde, lahat punong kahoy. Maganda ang sikat na araw at ang mga tao nagrelax at naglalakad. Ang mga ibang tao naman ay nakatayo sa labas ng Starbucks nito. Pumasok siya sa loob ng Starbucks, bumungad agad sa kanya ang sobrang sarap na amoy ng lutong kape. Ang mga tao nakita niya sa paligid, nakapila at masayang nagkwentuhan. Ang iba naman matyagang naghihintay para bumili din ng kape dito. Naisipan niya ito ang kanyang gusto na mangyari sa kanyang buhay. Dito niya nakilala pala ang tatlong may-ari ng Starbucks na ito. Tatlo ang tunay na may-ari ng Starbucks na ito at nakilala niya noong sila ay nag-aral pa lamang. Sila ay si Jerry Baldwin, siya ay English teacher, si Seb Siegel, siya ay history teacher, at si Gordon Booth, isang writer. Ang Starbucks noon ay isang bintahan pala ng roasted coffee beans at wala pang mga barista na magtitimpla sa'yo ng kape at uupo ka doon para uminom. Noon, wala pang mga upuan at pwede na kayo makapag-meeting. Isang tindahan lang pala ang Starbucks at lutong coffee beans. Si Howard noon, unang tikman niya ang kape ng Starbucks, sobrang nasarapan siya dahilan mataas ang quality ng kape nito. Dito niya pala nakumbinsi ang tatlong totoong may-ari ng Starbucks na gawin siyang Director, Retail Operation Marketing. Noong 1982, isang taon inabot niya bago nakumbinsi ang tatlong may-ari ng Starbucks na ito. Panahon na iyon, tatlong branch pa lang ang Starbucks. Noong 1983, mayroon siyang business trip sa bansang Italy. Naglakad siya sa kalsada at nakita niya mayroon ding mga coffee shop. Nasaksihan niya ang ibang-iba mga coffee shop ng Italy sa Amerika.
Ang bansang Italy na coffee shop na ambience ay para sa pakipag-socialize. Nakita niya doon masaya ang mga tao na nakaupo uminom ng kape at nagkwentuhan. Ang coffee shop nila ay pagkatapos timplahan ng kape, ang mga customer nila ay binabanggit ang pangalan ng customer nito. Namangha din siya sa mga barista kung paano gumawa ng kape para sa mga customer nila. Dito niya nagustuhan ang Italian coffee shop at unang natikman niya ang espresso, kaya naisipan niya i-convert ang Starbucks parehong isang klase ng coffee shop at ang Starbucks mas malayo mararating nito. Ang unang Starbucks ay isang tindahan pa lang at nagbibenta ng roasted coffee beans at hindi pareho sa coffee shop ng Italy. Bumalik siya sa Amerika at nagkwento sa tatlong may-ari ng Starbucks na ito tungkol sa kanyang nakita sa Italy na coffee shop doon. Sinabi niya ang kanyang plano sa tatlong may-ari ng Starbucks, naisipan nila sa anong paraan gayahin ang coffee shop sa Italy at gumawa din sila ng espresso at ibibenta din nila ito. Pero ang sabi ng tatlong may-ari, ayaw nila parang restaurant na coffee shop, gusto nila magbenta lang sila ng roasted coffee shop nito. Si Howard, gusto niya sana magpalago at mapalaki ang Starbucks nila at dahilan hindi pareho ang plano niya sa tatlong may-ari ng Starbucks, naisipan niya magtayo ng sariling coffee shop niya at umalis siya sa Starbucks na iyon. Pero kailangan niya ng pera na sa halagang $400,000 US dollar na kapital para sa sariling coffee shop niya. Noong 1985, ang perang $400,000 US dollar ay malaking pera ito at buntis pa ang kanyang asawa. Ang paraan niya, humanap siya ng investor at tinulungan siya ng dalawang may-ari ng Starbucks na ito, $300,000 US dollar binigay sa kanya. May isang doktor na naniniwala sa kanya, binigyan siya ng $100,000 US dollar. Noong 1986, nabuo na ang kanyang kapital na $400,000 at itinayo niya ang Il Giornale, isang coffee shop din pero hindi pareho sa Starbucks. Nagbibenta din sila ng coffee espresso, ice cream at mga upuan nito. Ang mga bumibili ng kape ay pwede makaupo at magkwentuhan habang uminom ng kanilang kape at magpatugtog ng opera music pareho sa ambience ng bansang Italy. Pero ang tanong, paano ni Howard nabili ang Starbucks? Pagkalipas ng 2 taon, maitayo niya ang kanyang Il Giornale, napansin siya ng tatlong may-ari ng Starbucks na masipag siya at magaling humawak ng kanyang negosyo. Nakita nila na matagumpay ang plano ni Howard sa kanyang negosyo na coffee shop nito, kaya ang tatlong may-ari ng Starbucks naisipan nilang ibenta kay Howard ang Starbucks nila sa halagang $3.8 million. Ito din ang paraan para mapalago, mapalaki pa niya ang Starbucks. Ang tatlong may-ari na ito, mag-distribute na lang sila ng coffee beans. Agad naghanap si Howard ng perang kapital niya para bilhin ang Starbucks. Kumuha siya ng mga investor, nag-loan siya bangko para mabili niya ang Starbucks at matagumpay na bili ni Howard ang Starbucks na iyon. Ang kanyang coffee shop na Il Giornale ay pinakonvert niya sa Starbucks mismo.
Dito na nagumpisa ang matagumpay na Starbucks at si Howard Schultz ang may-ari na mismo ngayon. Napalago ni Howard ang Starbucks sa Amerika noong tumagal na ito, nagkaroon ng mga brand sila sa iba't ibang bansa nito. Dahil sa kanyang naranasan na hirap sa kanyang buhay, matagumpay siya natupad ang kanyang mga pangarap. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sa muli nating pagsubaybay at pagsuporta nating pagsasama sa ating YouTube channel, huwag kalimutan, subscribe, mag-iwan ng inyong komento o opinion sa mga kwentong aking ibahagi sa inyo, Marvic Nobel.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing.